Hello mga guys, mga katikim. Ayan, dito na naman ako magluluto ng pang-ulam. Ayan nga guys, timpla na natin tong chicken thigh. Lagyan ko na siya ng asin at paminta at Knorr seasoning liquid. Ayan, para mas malasa yung chicken, chicken thigh. Tapos nilagyan ko siya ng one fourth cup na cornstarch saka isang itlog. Ayan nga guys, nahalo ko na.
Ng cornstarch, flour, lagyan natin ng konting asin, paprika powder. Set aside lang natin ito guys. Mamaya natin lutuin. Steam muna natin guys tong ano, machang. Ayan, nagpakulo nga pala ako dito guys ng abalone. Ayan, abalone to guys. Ayan, abalone. Lagyan natin ito sa steam. Lagyan natin tong machang. Ito naman guys, tenderloin ay lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin ng seasoning guys.
Mag-grill na tayo guys ng pork tenderloin. Prito na natin at ito ay luto na yung kabila. Ayan. Tapos itong dalawang talong guys ay inihaw ko to kanina. Tapos binalatan ko na din. Yan, gagawin ko itong torta. Tapos ito guys ay giniling na karneng baboy, sibuyas, bawang, red and green bell pepper at saka seasoning guys. Yan, haluin lang natin to guys at lagyan natin dito sa talong. Saka itong pork tenderloin guys ay luto na din. Yan, hiwain na natin to guys. At ito na nga, ilagay ko na sa lagayan. Yan, pati itong talong ay luto na din. At ito na yung last na aking lulutuin. Itong fried chicken. Magprito na tayo guys. Ayan, balik na rin natin. Ayan, luto na tong chicken guys. Tanggalin na natin. Ayan, lagay natin dito sa lagay na natin guys sa lagayan. At saka itong masang guys ay ito guys ay kanin na may halong ulam. Yan, ito ang laman yan. Pagkain ng Chinese. Tapos ito guys ay itong nasa lata, abalone. Yan, luto na din to. Yan, tatlong piraso lang ang laman ng isang lata. Ayan, hindi ko nga nilagay lahat ng sabaw. Ito na nga guys ang ulam na lahat ng aking naluto. Thanks for watching po. Ingat po.